Tan, dahil sa hindi ka umiinom ng gamot. Ba? May mga gamot naman na binigay sa'yo. Eh siyempre, pag hindi ka umiinom, ano pa bang pupuntahan yan? Ngayon, dumating sa punto, halimbawa lang, hindi man natin hinihingi, mga, mga kawaki at uh, mga kabisnes, ano. Kung sakasakali bang ikaw ay matigok, o kaya mamatay, ganun ba? Sino bang una mong dalawin?
Bade.
Si?
Bade.
Thinking body?
Oo.
Ay, bakit?
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira.
Kape ka? Ha? Ayaw mo? Ah, gusto mo, Milo? Royal?
Ano ako ba?
Milk tea?
Mama lang yung limit ko.
Ah, hindi ka nagmi-milk tea.
Kaya na ako din namin.
O, ano bang nangyari? Bakit uh, andito ka na naman?
Wala lang.
Wala lang? Namimiss mo lang yung mukha ko? Talaga? So ayan mga kawaki, mga kabisnes, nandito tayo ngayon para i-check yung I Q ni Jonathan, yung kanyang pag-iisip kung siya ay nasa matino pang pag-iisip. Kaya siya ay tatanungin natin ng mga ilang bagay uh, para malaman natin at uh, pakinggan yung maigi kung ano yung mga sagot niya sa tanong natin, no? Doon kasi natin ma-specify o matansya o malalaman kung si Jonathan ay nasa tama pang pag-iisip. Tan,
Kuya.
sa tingin mo ba nasa tama ka pang pag-iisip?
Opo, kuya, alam ko yan po.
Okay.
Ginagawa ko eh.
So, tanungin kita, ano bang pinakamasaya na naalala mo? Pinakamasaya na nangyari sa buhay mo?
Kaya sa buhay ko. Nung wala po akong sakit, wala po akong tinikim yung ano, ganito. Tapos mahirap kami. Tuloy pa rin ang buhay namin. Kaya kasama ko ako. Doon ako masaya. Kaya ng mama ko sa bahay ko. Hindi na ako masaya. Parang ano, hindi na ako naging, hindi ko na magawang tumawa. Parang natural na ano lang. Tingin na lang sa ganito.
Nung panahon na ikaw ay walang sakit, sa tingin mo yun yung panahon na ikaw ay masaya ka sa buhay mo?
O, tumatawa pa ako na.
Ha?
Na, um, nakakatawa pa ako.
Nakakatawa ka pa.
O, kahit mahirap kami.
Kahit mahirap ka, basta walang sakit.
O, tapos buhay pa mama ko. Kahit na dito
Uh, so ayan mga kawaki, ano? Unang tanong natin kay Jonathan. Makikita natin dito na sa puntong ito, di baling mahirap ka, wala kang maraming kinakatangkilik. Pera, bahay, ari-arian, kotse o ano pa man. Basta wala, wala siyang sakit, ay masaya na siya. Yung nakakatawa siya. Tama ba?
May nakakawa ko niyan.
Oo.
Kahit man sa mama ko, kahit hindi. Pero ngayon, wala na mama ko, kaya pa ako. Wala na, hindi ko na magawa tumawa eh. Saka wala na ako nararamdaman. Saya.
Wala kang naramdaman na?
Saya. O, wala na akong nararamdaman saya.
Wala ka nang nararamdaman na saya.
O, kasi, ano ko masasaya niya?
So yun,
Nangyari sa yung buhay.
yun nga uh, mga kawaki, sa isang puntong ito, gaano ka man pala kayaman, kung may sakit ka, hindi ka magiging masaya, tama ba? Sa'yo yun ha, para sa'yo. Ewan ko sa inyo mga kawaki, mga kalinda, kung katulad din ng pag-isip nyo dito sa pag-iisip ni Jonathan. Ayun, ano naman ang naalala mo na pinakamalungkot na nangyari sa buhay mo?
Ito nga, itong nangyari sa buhay ko.
Yung
Namatay mama ko, tapos nagkasakit ako. Yun ang malungkot nangyari ko sa buhay ko eh. Ito yung pinamalungkot.
iyan talaga.
O, ito talagang uli. Wala naman ako ibang, ano, masama. Pero yung dating buhay, mama ko, okay lang. Ngayon, anak na.
So yan, narinig natin yung sagot ni Jonathan, mga kawaki. Ang pinakamalungkot na naganap sa kanyang buhay nung mamatay yung kanyang nanay. Mukhang tama yung sagot niya. At nagkaroon na siya ng sakit. Ito na yung pinakamalungkot na naganap sa buhay mo. At wala na daw siyang naramdamang saya buhat nung nagkasakit siya at buhat nung namatay ang si Aling Marita. Tama ba, Tan? So mukhang okay yung sagot niya, mga kawaki, ano?
Ay! Bira.
Tanong. Tan, dahil sa hindi ka umiinom ng gamot, ba? May mga gamot naman na binigay sa'yo, binilan ka na ni Boss Ka-Business. Hindi ka umiinom. Eh siyempre, pag hindi ka umiinom, ano pa bang pupuntahan yan? Ngayon, may nakaburol na naman dyan sa may, kita mo dyan sa court, di ba? May nakaburol dyan. Tapos yung kapitbahay namin dito, dyan sa likod, kahapon namatay, nakaburol din. So dalawa na sila magkatabi dyan. Nakuan siya, naatake.
So, isang atake lang nangyari, patay agad. Ikaw din, ayaw mo uminom ng gamot. Eh, dumating sa punto, halimbawa lang, hindi man natin hinihingi. Kung sakasakali bang ikaw ay matigok, o kaya mamatay, ganun ba? Sino bang una mong dalawin?
Bade.
Si?
Bade.
Thinking Buddy?
Oo.
Ay, bakit? <laughs>
Ayaw kasi kilos ko din. Kilos.
Ano, ano?
Kilos.
Ano yun?
Katingin kami ng konti.
Ah, magkalapit kayo? So, bukod pa doon, sa magkalapit lang kayo ni Thinking Buddy, ano ba ba dahilan mo? Bakit siyang una mong dalawin, ha, ng kaluluwa mo, ha?
Nangingi, nangingi ng ano, pera.
<laughs> Manghihingi ka ng pera? Eh wala eh, kung bangkay ka na nga, kaluluwa ka na nga lang, hindi ka makakahawak ng pera na noon. Pero talaga yun ang plano mo, ha? Una mong dalawin si Thinking Buddy. Pangalawa, sino yung dalawin mo para humingi ng pera? Yung si
Yung pera hindi.
si Renji? Eh bakit naman?
Wala lang. Gusto ko lang.
Basta wala lang. Pero siyempre sila talaga ang una mong dalawin. Eh paano naman si Ate Jenny? Malapit naman sa'yo yun.
Basta si Jenny, kahit hindi ko na dalawin yun.
Ano, ano?
Hindi ko na dalawin si Jenny.
Dadalawin mo si Jenny?
Hindi.
Ay, hindi. Bakit hindi mo siya dadalawin?
Hindi ko type.
Hindi mo lang type dalawin. Ang bira, oh. Eh, pagkatapos nun, sino nang kasunod? Ha? Ako? So, <laughs> pangatlo pala ako. Ay, siyempre, pangit naman sana bago ka pumunta sa akin, eh. Daanan mo muna si Ate Jenny. Ha? Puntahan mo rin siya, ha? Hingian mo rin ng pera. Eh, unfair naman sa kay Renji, kay Thinking Buddy, na <laughs> sa akin na kami lang ang hingian mo ng uh, pera. Kailangan hingian mo rin ng pera si si Ate Jenny o kaya si Inday Jenny. Eh, pagkatapos, dadalaw ka rin sa akin. So, siyempre, anong plano mo? Manghingi din ng pera. Okay. Ay, si, sinong sunod?
Kaya business.
Ah, si Boss ka Business. Ah, ganon. Eh, kasi medyo malayo-layo siya eh, no? Eh, pagka nandoon ka na. Halimbawa, ito ay halimbawa lang naman mga kawaki, ano, at mga ka-business, ano. Kung si Jonathan daw ay matay, mamamatay na, yung, may, yung kaluluwa niya ay dadalaw, no? So pag nandun ka na sa kanila ni Boss ka-business, sino ba una mong kausapin doon? Business.
Iba papaya.
Bay Papaya. Bakit?
Ano yun? Kalog eh. Kalog.
Kalog. Bukod pa sa kalog, ano pang kaya mo siya gustong dalawin?
Kalog daw. Kaya lang, natutuwa lang ako sa kanya.
Ayon. <laughs> Matutuwa ka. Ang sabi mo, pag ikaw ay kaluluwa na, mag-iikot ka para dumalaw at manghingi ng pera. Eh, paano yan? Eh, hindi mo na nga mahawakan yung pera.
Wala, dadalaw lang.
Ha?
Dadalaw lang.
Adadalaw lang. Ano ba yan? Araw-araw mong gawin o? One. Sabagay, hindi ka na siguro napapagod nun kasi, wala eh. Ah, kaluluwa ka na lang eh, kaluluwa eh. Oh. Eh, kaluluwa ka na lang eh. Eh, hindi ka na napapagod. No? Ay, mga kawaki, mga kabisnes, tayo ay nagbibiroan lang ano. Uh, automatic kasi ang tao pag namatay, ayon sa Biblia, yung kanyang espiritu, direktang papunta yon sa Panginoon. Yung kaluluwa at saka yung katawan, yung katawan na bubulok, ay manatili po yun sa lupa, no? At yun naman, ang bubuhayin pagdating ng araw ng paghukom. Doon ka naman husgahan kung mapupunta ka sa langit o kaya mapupunta ka sa impyerno kung dumating na yung Panginoong Jesucristo sa kanyang pangalawang pagparito. Ganun po yun. Ngayon, kung mayroon pa kayong alam dyan, eh, mag-comment na lang kayo. Pero itong tinatanong ko kay Jonathan, eh, tinitis ko lang yung kanyang I Q. Ano? Tinitis ko lang kung si Jonathan ay nasa tama pang pag-iisip. Kaya natin siya tinatanong ng mga ganong bagay. Pero ikaw ba yung natatakot din na mamamatay?
Matakot pero hindi na natin masasabi yan.
Ha?
Hindi, hindi natin masasabi yan. Kung matakot ka hindi, wala ka nang magagawa.
Hmm. So kung ano man ang kahinatnan sa kapalaran mo,
Tanggap ko na.
tanggap mo na. Pero tan, kasi tayong gumagawa ng kapalaran natin eh. Tayo rin ang gumagawa ng paraan kung paano tayo mabubuhay. Nasa iyo din yon. Eh kahit na ikaw ay mabubuhay pa ng matagal na panahon, kung hindi mo naman iniinom yung gamot na kasalukuyan, eh, paano ka mabubuhay niyan? Kaya mayroon kang sakit. Paano ka palang mabubuhay ng matagal? Eh, mayroon kang sakit. Ba? So, kung gusto mo talagang mabuhay ng medyo matagal, inom ka ng gamot. Ba? Sa tingin mo, sa tingin mo ha, sa palagay mo, anong paraan para gumaling ka sa sakit mo, sa karamdaman mo ba?
Iinom ng gamot na.
Uminom ng gamot. Okay. So, inom ka na ng gamot.
O, inom na ako. Nga ako.
Yung ma mabubuhay ka pa ng matagal ha, sa tingin mo ha, mag-iinom ka ng gamot. Okay. Doon na tayo sa puntong gusto mo nang uminom ng gamot. Di ba binilan ka na ni kabusiness ng gamot?
Binigay sa ano, center.
Okay. Binigyan ka ng gamot sa center.
Oo.
Okay.
Kinta lang kami ron.
Oo, oo, tama. Kasi gamot sa kwan yun eh, sa baga.
Kinta lang kami.
Okay. Eh bakit? Napanood ko sa mga vlog ay, bakit ayaw mo inumin? Eh gusto mo pa palang mabuhay.
Nasas lang. Nabigla ako kasi. Ang laki pala, kulay pula. Tatlo pala.
Ah, tatlo yon. At saka yon ay may kulay pula doon.
Oo.
Yung dalawa, anong kulay?
Paras pala sila eh.
Ha?
Paras lang sila.
Parehas. Kaya kulay ay pula yung tan, yun ay color coding, no? Kasi di ba nagsusuka ka ng dugo? Kaya ano bang kulay ng dugo?
Sila.
Pula. Yun. So, para madali mong matandaan, pag uminom ka ng gamot, yung mga kulay pula na gamot, yun ang inumin mo. At medyo malaki yun. Oo. Inumin mo yun ng sabay-sabay. Ano ba sabi ng doktor?
Sabay-sabay.
Sabay-sabay. Okay. Kung hindi mo kayang pagsabayin, pwede naman pa isa-isa. Bawa, inumin mo, lunukin mo muna yung isa. Tapos, pahinga ka ng konti, mga ilang minuto, inom ka na naman ng isa. Ha?
Ganon din, hanggang sa maubos mo tatlong gamot, sa isang pagkakataon, dapat mainom mo lahat yon. No? Ito ay paraan para mainom mo. Kasi kung hindi mo naman mainom ng sabay-sabay, tatlo, sabay-sabay, para sa lalamunan mo, eh, mahirapan ka. So, gagawa tayo ng paraan kung paano mainom. Paisa-isa, okay naman yon. Basta sa isang pagkakataon, mainom mo ng uh, sabay, ano? Sa isang pagkakataon.
Sa kamo.
So, ayun ang saan ang gamot.
Kaya si Jenny. Kaya si Jenny tatlo. Yung mas marami, nandito sa Mister Jerry Mopa. Iniwan doon nila. Hindi ko na dala lahat.
Yun kasi, Tan, araw-araw na ginainom yon.
Oo. Araw-araw nga.
Tan, ganito yan. Kaya kayo inom ng gamot para gumaling ka. Kung hindi kayo inom ng gamot, yun na nga, yung pinag-usapan natin kanina, malamang sa malamang, mamamatay ka. Hindi man natin inusgahan, ano? Pero, eh, doon ka talaga pupunta, no? Kasi, kung wala ka namang iniinom na gamot, eh. Wala ka rin iniinom na mga kung ano-anong mga herbal. Kung hindi ka naawa sa mga taong nangbaba sa'yo, sa mga nanonood sa'yo sa YouTube, sa amin, kung hindi ka naawa sa amin na nagmamalasakit sa'yo, maawa ka sa sarili mo. Kasi sa pagkakataong ito, ang tunay na magmamalasakit sa'yo, ikaw mismo. Ang tunay na magmamalasakit sa sarili mo, ikaw mismo. Kasi wala ka naman ng kapatid na magpainom sa'yo ng gamot. Wala na rin si Aling Marieta. Wala na rin yung mga pag kamag-anak mong nakapaligid sa'yo. Eh, ang malapit lang na na sa'yo, sabi mo nga, yung una mong dadalawin, pag namatay ka, si Tinting Body, si Ate Gine, si Renji, ako, at saka si Boss Ka-Business, no? Ipagmamalasakit mo sarili mo, Tan. Kasi isipin mo, kung mamamatay ka, doon ka pupunta sa sementeryo. O di ba mas malungkot doon? Ba? So, anong plano mo ngayon? Ikaw na tatanungin ko, anong plano mo?
Ay! Bira.
Plano ko, Inom na ako ng gamot.
Ha?
Inom na ako ng gamot.
So pumunta ka ngayon kay Ate Jeannie.
Oo.
Pagkagaling mo dito sa akin, punta ka doon kay Ate Jeannie, Kuya Inday Jeannie.
Oo.
Yung ating kaamiga. No? Para, para mag-inom ka na ng gamot, ha? Nood ko sa mga vlog ng mga kasamahan kong mga vlogger, naiinis na sila sa iyo eh. Kumbaga nawawala na sila ng pag-asa na ikaw ay uh, sumunod. Sumunod sa mga sinasabi. Yun, ikaw na mismong nagdesisyon. Iyan ba eh, kasinungalingan o katotohanan, Tan?
Hindi, hindi kaya inom na ako.
Ha?
Ito na to.
Totoo na yan. So mukhang sa bagay, mukhang nakikinig ka naman sa akin pagka sinasabihan kita eh. Ako, wala akong magagawa. Kaming lahat ng mga vlogger, wala kaming magagawa. Wala mabuhay, na mabuhay ka na matagal. Kung ikaw mismo sa sarili mo, hindi mo sinisikap na mabuhay ng matagal. At mahirap yun, yung doon ka naka, nakalagak sa sementeryo, katabi ni Nanay Marita, o baka mas malayo libingan mo. Kung sakaling matigok ka, kung sakaling mamatay ka. O, di ba? Kaya sikapin mo na lang na uminom ng gamot. Ha? So ayan, na nakumbinsi na natin ulit si Jonathan, mga kawaki, na uminom ng gamot para kumaling. Ayan. Teka lang. Parang binigyan ka ni Thinking Body ng damit para isuotin. Bakit yan na naman ang damit mo?
Ayun, sinabi ko lang. Sinabi ko lang sa ano ko. Ay, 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 dito pala.
Ay, nandyan. Isuot mo.
Bag.
Ha?
Nasa bag.
Nandyan. Isuot mo, ha?
Tapos ko rin yan.
Eh, nakabukas pa yung kwan mo, oh. Zipper. Pero yung damit mo na yan, nilaban mo ba yan?
Alin.
Yung suot mo ngayon,
Tagal na to.
wala nang laba-laba. Kaya yung amoy mo, parang amoy tuyo na na binibilad ko dito eh. Grabe. Kumbaga simuton ka, umut-umot, baho-baho ka na. Naalala ko tuloy yung amoy ni Aling Marita eh. Gusto mo maligo? Dito sa labas. Gusto mo paliguan kita? Paliguan kita, sasabunan pa kita. Ayun, may tubig dito oh. Saka wala naman sila pakialam dito kung maghubot-hubad ka pag naliligo eh. Payag ka? <laughs> Bakit? <laughs> Ah, marami makakita. Okay. Ah, so yun lang, Tan, ang gagawin mo muna. Uminom ka ng uh, gamot, bumalik ka doon kay Ate Jenny. Ate Jenny. Siya ang may hawak ng mga resita mo, gamot mo, at saka yung kay kabusiness. Balikan mo yon. Obligahin mo sarili mo, Tan. Araw-araw yon. Madali lang naman yon. Subukan mong uminom, tiisin mo yon. Sa loob lang ng dalawang araw, tatlong araw, maramdaman mo malakas ka. Yung hingal mo, mawawala yan. Sigurado ako dyan. Unti-unting mawawala yan. Hanggang sa ka gumaling ka na. O, kita mo naman, oh, dalawa ng patay dito sa amin, oh. Diyan sa may court at saka dito sa likod bahay, oh. Eh, huwag ka nang sumali doon sa kanila. Fishball, kakain ka? Kailangan ay mag pagaling ka, ha? Oh, ay, oo nga pala. May balita na ba doon sa kapatid mo? Na may nakipag-ugnayan na sa'yo sa kapatid mo na hindi mo pa nakita?
Wala pa. Wala pa.
Wala pa. Sa palagay mo, sa pakiramdam mo, buhay pa bang kapatid mong babae na yon? Si D C?
Buhay pa yun.
Buhay pa.
Bata pa yun.
Ah. So, muli tayong nananawagan kay D C Mariano na ito si Jonathan may sakit. Kung napanood mo ang video ito, ah, nakikiusap kami sa'yo na alalayan mo itong kapatid mo para mabuhay pa ng matagal. Sa palagay ko, kapag ka mayroon tong kapatid o kaya kamag-anak na nag-aaruga sa kanya, malamang na sa malamang mapupursige po ito na mag-inom ng gamot, mga kawaki. Kaya ikaw, D C Mariano, saan ka man ngayon naroroon, nandyan ka man sa Bagong Silang o ikaw ay nasa abroad, pakisuyo, tumawag ka sa number ko. Ito yung number ko, zero nine six seven one two nine eight zero eight eight. Ayan. D C, patuloy kaming nananawagan sa iyo na magparamdam ka kay Jonathan. Eh, kung may makapanood man sa video ito na kilala, kilala si D C, pakisuyo na pakisabi sa kanya. Yung kanyang uh, pangalan sa pagkadalaga ay D C Mariano. Ngayon may asawa na yon. So hindi natin alam kung anong apelyido ang dinadala niya. Pero siyempre pangalan mananatili yon, D C. No?
Sigurado ka talaga na, na Daisy ang pangalan niya, Tan, ha?
Aba, hindi si Mariano po yun.
Yun. At sa palagay mo, buhay pa siya.
Buhay pa, bata pa yun. Batang bata.
Ngayon, ah, mag, basta magparamdam ka lang, pumunta ka man kay Jonathan o hindi, pakisuyo, ah, mag-comment ka dito sa video ito para malaman namin kung buhay ka pa o hindi. Ngayon, kung buhay ka pa at uh, ayaw mong tulungan itong si Jonathan, ayaw mong puntahan, comment ka na rin para hindi na kami umaasa ba? Para matigil na rin yung panawagan namin sa'yo kung ikaw ay nabubuhay pa. No? Daisy. Yun naman, Daisy, ay pakisuyo lang sa'yo. Alam namin ikaw ay may mabuting puso naman. So, yun lang muna.
So, kaya.
Paalam ka na sa mga viewers natin.
Mga viewers ko po, paalam na po sa inyo lahat dyan. Yan po, thank you po.
Paalam ka ng maayos.
Sa lahat po ng mga viewers ko dyan, magpapaalam na po. Salamat po, thank you po.
Nagpapaalam na si Jonathan, mga kawaki, mukhang huwag naman sana. Tan, mabubuhay ka pa na matagal, ha? Nakakaawa naman yung kalagayan mo. Umistedy ka doon sa kanila ka business. Ha? So, ayan, mga kawaki, mga kalinda, mga ka-business, mga ka-edit, at mga ka-Prince Mix Vlog ay napanood at napakinggan natin yung mga sinasabi ni Jonathan, yung interview natin. Dito ay napatunayan natin na, para sa akin ha, napatunayan natin si Jonathan ay mga nasa eighty percent. Mayroon pa siyang nasa katinuan ng pag-iisip, eighty percent. Mm. So may twenty percent na questionable. Tana. Yan. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Saan man po kayo panig ng daigdig, patuloy niyo po sana suportahan itong ating maliit na channel. Huwag po sana kayong magsawa na manood sa ating mga video, kahit yung mga vlog natin o kaya mga video natin na nasa bundok tayo, yung mga content natin na nasa bundok tayo, sana po suportahan nyo rin. At uh, naway, pagpalain kayo, saan man po kayo panig ng daigdig, uh, ingatan po kayo ng ating Panginoong Diyos. Kaya na, bye-bye na tan.
Bye-bye, bye-bye. Thank you po.
Ah.
Bye-bye.